Wala kang kapangyarihan sa hukumang ito.
Ngunit akin yung baul!
Eh ano? Eh ano?
Huwag niyong buksan yung baul!
Pigilan mo kami! Pigilan mo kami!
Patayin ko kayo! Papatayin ko kayo!
Hawakan mo siya!
Papatayin ko kayo!
Hawakan mo siya!
Isusuplong ko kayo sa pulis! Ibubunyag ko kayo lahat! Ibubunyag ko mga masama niyong ginagawa sa lahat ng kasapi nitong federasyon.
Paano ko yan?
Ibubunyag ko kayo lahat! Malalaman ng pulis lahat ng ginagawa niyo!
Walang makakatulong sa'yo, Ginoong Serapio. Wala. Ni ang pulis, ang pahayagan, kahit sino man sa mundong ito. Ang mga hiyaw mo'y di maririnig, ang bawat kilos mo'y mabibigo. Walang papansin sa'yo. Dumaing ka pa, at bukas makalawa, matatagpuan ang iyong maagang katawan sa mga itim bulak ng bulaklak ng Pasig. At ibibigay niyo ang perang iyan sa amin. At kapag hindi, kung kayo'y nakakakita, pipitasin namin ang iyong mga mata. Kung kayo'y nakapagsalita, puputulin namin ang inyong mga dila. At kung kayo'y nakapaglalakad, babasagin namin ang iyong mga buto. At kung di pa rin ninyo susundin ang mga batas na ito, ang bawat daliri ninyo'y isa-isang tatanggalin. Malungkot nga ang buhay sa federasyong ito. Ngunit kasapi na kayo hanggang kamatayan. Kamatayan lamang ang makakapagligtas sa iyo kapag sumali ka sa federasyong ito. Buksan ang baul!
Baliwala sa inyo ang laman yan. Baliwala. Huwag na ninyong buksan. Baliwala sa inyo ang laman yan. Hindi naman ninyo mauunawaan. Hindi ninyo maunawaan. Kung tangkain nyo mapaliwanag, hindi nyo rin maiunawaan. Nabubulok na kamay. Nabubulok na balat. Nabubulok na laman. Nabubulok na ugat. Nabubulok na buto.
Isang manika?
Sol! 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 Anak! Sol! Anak! Ang buwan! Ang langit! At ang araw! Sol! Sol!
Tatay ka ng hapo? <laughs>
Bitiwan mo siya!
Ginasta mo ang pera ng federasyon para dito?
Bitiwan mo siya! Pabayaan mo! Pabayaan mo ako! At wag na wag mo akong pakikialaman!
Isang pamahid sa tae ng kabayo.
Ang anak ko'y maganda! At buhay! Buhay ang anak ko!
Bitiwan niyo siya! Bitiwan niyo siya!
Anak mo, isang manika? Isang manika? <laughs> Isang manika?
Bitiwan mo siya!
Sukurin siya! Bulagin! Bulagin niyo siya!
Bulagin yan! Bulagin!
Bulagin niyo siya!
Bulagin!
Bulagin niyo siya!
Bulagin! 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 Sunugin!
Bulagin! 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 Umaasa kami na mauunawaan ninyo kung bakit kami napilitang parusahan si Ginoong Serapio. Tinuturuan niya ang mga kasaping magkaroon ng haraya, ng mga pangarap, na di naman matutupad at dadagdag lamang sa kanilang lumbay. Ang ginawa niya ay nakasisira sa mga kasapi nitong federasyon. Tinutulungan lang namin sila ng parusahan namin si Ginoong Serapio. Sumusunod lamang na kami sa batas ng federasyon. Ang anumang federasyon ay nangangailangan ng kaayusan ng mga batas. Ang maninira nito, kaayusan ay mapanganib. Ang ginawa ni Mang Serapio ay salungat sa aming mga batas. Ang ginawa niya ay pulos malisya. Ipinagtatanggol lang namin ang aming kapwa-tao. Ito'y dapat ninyong lubos na maunawaan. Lubos na maunawaan. Nakita ninyo sila. Isa-isang nagsisialisan. Babalik din sila. Babalik. Alam nyo, nagkamali si Ginoong Serapio nang sabihin niyang kami sadyang pabaya sa matatandang kasapi. Ang mga matatandang kasapi, ang mga matatandang pulubi, ang siyang mismong ayaw magpumuhay. Pilitin mo man sila, ayaw nilang kumain. Uminom lang ng kaunting tubig araw-araw sapagkat wala naman silang makita kundi karamian sa langit at hinihintay na lang ang pagdapo ni kamatayan sa kanilang duruan. Bali-bali na ang kaming pakpak. Wala sa amin ang lakas upang liparin ang napakataas na pader ng kongreso. Marahil ay ibinitin na ni Mang Serapio sa harap namin ang susi sa aming pilitan. Ngunit napakahirap hiwain ang sarili't ilahad ang pag-ibig. Ang balon ay malalim at sa kailaliman ang nasang lumipad at hanapin ang sinag ng araw. Ngunit ang gulo-gulanit na diwa'y mahinang gumawagayway lamang.
Ako nga pala si Beverly Bergonia. Ang role ko dito, unang tagapagtanong. Ano, medyo maarte. Medyo lang naman.
Patay na siya!
Nagsalaysay ko sana ng mas
Cut!
lumang sako at hindi niyo pa ito nabubuksan.
Hindi pa po. Alam ko eh.
Kaya, sa mga matatandang kasapi, ang mga matatandang kasapi, ang mga matatandang pulubi.
Cut.
Hi, Mom!
Oh, sige, paalam. Bye. Good luck sa show mo.
Ako pala si Carlo Tupal. Ako dito ang hukom. Ako ang humahawak sa story ito, ako humahawak sa federasyon ng mga pulubi. Medyo mahirap ang init ng jacket eh. Sino ba naman kasi nagbigay ng jacket na IPN?
Ah, sige, paalam na. Paalam.
Ang parusa sa Mabibigo. Bulaklak ng Pasig. At ibibigay niyo ang perang iyan. Pre, wait lang. Sorry.
1, 2, 3, action!
Ginoong Serapio.
Cut!
Altero. Gumanap ako bilang ikalawang tagapagtanong na nag-DDM kay Mang Serapio tungkol dun sa krimen niya, na actually yung krimen niya is tumulong lang siya sa
Okay lang yan, go!
Ako yung tagapagtanong dito na medyo seryoso. And, ayun, super dinidiin ko si Mang Serapio dun sa krimen niya.
Okay.
Ngunit, nakita ba ninyo ang anak niya?
Hindi.
Kung
Cut! Hi! Ako si Hazel. Ang character ko dun sa story, yung unang saksi. Na hirap, ano yun yung mga line ko. Yun lang. Sapagkat gabi-gabi sa isang takdang
Cut!
gabi-gabi sa isang takdang oras, narinig namin siyang paulit-ulit na nagsasabing, "Heto na Sol, kumain ka na."
Cut!
Narinig namin siya nagsasabing paulit-ulit.
Cut!
Ako si Laika. Yung pangalawang saksi, madali lang yung role. Kasi tatlong lines. Hi, ako si Carol. Ang Role ko ay ikatlong saksi. Mga lines ko, tatlo lang din. Ang hirap-hirap.
Basta na naman yung akin.
Si Beray. Ako yung unang bantay dito. Actually, medyo mahirap yung role ko eh. Yung hirap gulpin ni Serapio, saka Muni. Ayun, medyo ako nagdala ng storya.
Ako si Alan Katahan. Ako ang role ko ay Bantay 2. Kapartner niya, Bantay 1.
Christopher Ian Martinez. Ang role ko dito, Pulube. Pulubeng kung saan, wala lang. Extra lang. So makikita nyo ako sa movie. Abangan nyo.
Mahirap talaga kasi yung gampanan namin medyo maraming kinakabisado.
Makikita mo naman eh.
Yun. Mahirap magkabisado ng lines.
So kanina fresh na fresh ako ngayon.
Okay.
Okay, game. Ito po.
Hi, ako si Red. Ano ba? Well, obviously, ginagawa ko, taga-sulat, taga-hawak ng script. Ayun lang. Nakakapagod.
That's life.
That's life.
Go, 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 Reg.
Yun lang, wala na akong madagdag.
Sige.
Hi, ako nga pala si John Kenneth Muti. My role is Mang Serapio. As you can see, Mang Serapio, kalunos-lunos yung nangyari sa kanya kasi parang pinagkakaisahan siya ng mga kapwa niya pulube dahil din siguro sa kamangmangan tsaka sa pagkuha ng moralidad nila ng mga may makapangyarihan. Mang Serapio po, showing po na yan sa October 2. Kasama ko sana yung leading lady ko ngayon eh, kaso namatay. Bale magiging leading lady ko po dito yung dalawang tagapagtanong.
Ay, pakita mo.
2, 3, action!
What?
Wala kang kapangyarihan.
Ay, cut. 3, action!
Papatay ko kayo! Kasi Bem!
Ay, pumig! 2, 3, action!
Patay ko kayo! Ang layo ko naman.
Huwag ka masyadong lumayo kasi!
Huwag talagang buhay ang anak ko. Dalhin niyo siya rito! Dudustahin niyo pa.
Ako nga pala si Kimberly Cagas, ang gumaganap na direktor ng Ang Paglilitis ni Mang Serapio.
Mm-hmm.
Ako ang nag-direct ng makukulit at sobrang enjoy <laughs> ng mga characters.
Enjoy?
Yeah, sobra.
Okay.
At, ayun, kahit papaano makakaligtas ng konti, <laughs> at least matatapos naman namin ng maayos.
Bakit? Mm. Ah.
And
Maganda naman eh, di ba?
maganda nga, wala akong sinabing pangit. Panoorin nyo, okay? Panoorin nyo!
Oh,
Watch! Maraming salamat. Bye-bye!
oh.
Bye na. Salamat.